Afternoon. For today's vlog, naluto na ang atong binignit, guys.
Ang magtitilid diri sa gawas ha.
Oh. Oh. Mm. Update sa ato ang binignit, naluto na ang ato ang gislice kaganina, karon luto na siya. Mm. Mao ni ang akong giluto karon guys nga binignit. So karon mukaon ko binignit kay lami na kayo ikaon. Iana sa nako guys. Na guys. Klaro kay mga kaldero guys. Sinsya na mo guys kay kusina man ni diri sa nagi mga kaldero. Mo kaon ang inyong manang og binignit. Hi everyone. Oh, napay kalas kong uluhan. Ay, kalami ani oy. Ako nagluto ani guys. Kay daan ako nag-ingon sa kuang manghod kagahapon nga magpalit siya binigniton kay ako'y magluto. Ako sa balay magbinignit ko sunod. Dili lang sa karon kay nakaluto naman akong manghod, so sa sunod na po ko magbinignit. Pero dili ingon ani kadaghan na guys kay ngano. Kami ra man sa kong bana mo kaon, di mga silingan namo tagaan sa pad, tagaan sad namo ginagmay. So ana. Mm. Kaon tag binignit. Guys, binignit. Let's eat. Dani ko bi patunong ko sa airpan. Mugani igang kaayo. Ngi wa man ni mo trapang lamisa lang ga oy. Ah. Ah, limpyo man day kaayo mo din kusog ang hangin. Baka giayo na nali kuan limpyo naman. Guys, mga unta. Dayon. Mm, naapatay ampaw parisa na tog ampaw. Mm. Ampaw. La oy. Mga unta ninyo guys oy. Lainit man day ni oy. Napagi cookies. Mm. Sos puros tamis wa na. Maimpas yun ni ato ang kuan ani blood sugar. Apa daw dagan kamote diri si my sister oh. Mm. Mga unta guys. Hoy ate. Naay cookies diri ah. Ara ah.
Mga anta guys, binignit. Ampaw, cookies.
Ampaw. Okay.
Akong naong mura nag-ampaw. Grabe kainit ganina guys, nangita mi sa kuan. Nangka. Hala na natindog na ako, sige na lang. Nangita mi sa kuan guys, nangka. Gilibot na namo tibuok, nahutdan nagnangka. Last man gadto bagsakan guys. Nya ang nangka pa gyud dili kaayo hinog. Pero okay ra kay pinyahon man siya nga nangka. Gawas kay pa niya humot.
Higda mo.
Di na pwede kay ano, sugdan na mag-imong ama. Pero ako katong gi, gi after na ba nagtakilid. Mm, ato to, tindog ko meron gihigda na ko.
Ah.
Mm. Banana.
Ay guys, nabusog na ko, binignit.
Naluya na siya kay nabusog na. Naong biya.
Ali.
Mm.
Bago, bago yung hulog ko.
<laughs> Ikaw may mo kasi ikaw mo doon. <laughs>
Sa pag-untin. Pero wala.
Sakit kayo kung ilong ba.
Mama na na.
Daan oh, diri kini turok ang bugas oh kanang daan oh.
Ah, wala na.
Nag at nag at nag nagdugol pa gyud.
Para kinsa na.
<laughs> Sakit sakit bab na. Burot gid akong bugas guys diri oh nang bingtobo.
Borot na guys, kay nana si Kigog man lain.
Kuan may kanabit nang hugasan ako kung ilong anaon ako uga.
Sama ka. Eh, ugasi di man kami nagrilyo god.
Di man ko ganag di mahugasan akong ilong kay uh, igang kaayo mo na ano ako yung sabi na anaon din ako na ano din anaon din ako din anaon ako tuig anaon ako.
Basta alang kadyot ang anan. Ah, ayok na eh. Kadaot na gud.
O kadaot dili ano kay oh mo na gi kuan diri oh.
Napilasan na siguro.
Ambot.
Ano na, apdos na.
Hapdos kay tanan.
Grabe na kayo. Sila dito, di sa mga on, ang bahatod mo sila dito.
Magtapok lagi di imong sila pab. Kay nang limpyo sa kuan. Kay mag-aircon daw sa taas, magtapok tatanan. Hmm. Pampa.
Sino ko? Kani mo ni kuha?
Ura mo ah.
Susud na nimo.
Minta ako anak garo. Ako nga ibalhin daan.
Kabalin na patong mo.
Unya na lang ibutang man ako diri oh.
Oh.
Okay, kajut lang. Iana na ko. Daguan ako tiyan na oy. Ang kato mo kung hugasan mo ganina oh.
Oh kana. Oh asa? Oh kana bisa unsa eh. Ah.
Ako sa ilain sa kambanana guys. Ta pula sa kong naong ganina sa init ka oh.
Hmm, ay, ay,
Init kay ganina guys, libot-libot mi nangita sa nangka.
kay ulo, ikaw pakaloon, di makalo.
Lami ra ba kini imong binignit kay daghan kaayo kuan. Yung binignit guys, gilahi na mo kay wala ni asukar.
Kapoy ko.
Lami ang binignit piso kaayo kay daghan kaayo gatas.
Oo, kapoy kog luto ra ba na?
Sa paon naong nimo.
Init kay baway sa kong guys, sige kapoy kog luto guys.
Ikausa ra ning ukay guys, kay daghan kay iyaha oh.
Mama.
Napa sa taas ilis man guro.
Taraw na.
Mother, dali na mother.
Ay, nag-init ko ko. Kay kay pan. Ay, bawal ba pa sa giling ang kay anak.
Hmm? Hugasi sa oh. Pero wala na hugason diha. Kay ano na pa oh. Dagaan ning tubig ilim nun kay iwaw di kay sa tanan.
Tanan di
Itsahay kog trapo diri be kay trapo na kong lang kulan lamisa. Para wa nay kuan hugaw.
Init tagi kayo ay masa ko dato ay inita.
Dali na ma, pagkaon na ma.
Mm.
Ko saan ning trapuhan be. Kaldero kuan asa may butay mo sa kanang ingon ani o baso?
Anda, ah, plato ra ko eh.
Plato, ano adi plato dito. Mga sagbot man ni oy. Ah, mga ampaw.
Be, ato na imong mama be.
Ate, ato asa imong mama dito ate na nga mga on nagbinignit.
Meron na cellphone ba? Ato sa imong mama.
Dili na lagi ka ato bunalan kay humana na tog pamunal.
Ay.
Ma?
Butang ko na doon.
Sa taas ang magtapo kay aircon daw.
Nabutang naman ako dito.
Aircon eh.
Mag ay butang na ko di ari oh, ay kana na lang di unta ko gano.
Ay, kulang, dalo na naman ko dito sa...
Daon da dito, kabugat ana.
Oo. Ako na dala na.
Wala may mag, mag kuan na dito kanang gagmay lang sila nga kaldero kanang imong gihugasan. Na initon sa na para di mapanos. Ara oh, gilahi na nako.
Basig mag malahi ang ma imong asukar.
Ako naglahi na pud kog ako ah.
Ilunto diha kay tagsaran. Sila na diha di ay dili na ko.
Tunga ta aning ampaw mang oh. Si Ate Sweet. Hoy Ate Sweet, tapay cookies lami siya.
Da mawala kay init sa akong lawas mga tagsaran.
Nangimasa ka ma?
Masa ko dapat na ko dito. Igangaw kaligo gahapon gud.
Eh, iyan ang irpan o para ma anan ka. Irpanan.
Nangitan ra ba to si Herson? Karon lang to dito sa taas.
Oh. Nagkaon man to siya daan, liguan pa man daw to niya si Hira.
Kasi nagkaon.
Si Elson, nagkaon diya, itlog ya sudan.
Ah.
Buri liguan pa to niyang bata. Kaya basa-basa to diya oh.
Nag-aircon naman sa sumat sa taas ka.
Nag-aircon na? Lami man ditong ku kuko mama may no, ay mang no.
Oh. Piso kayo.
Upat ka buok among gibutang. Nya dagan ba kito.
Dali mga basto ka, dalo ko ng kildero sa taas.
Piso. Tagpila na, tag fifty-five man ata.
forty-five. May may may.
Oy.
Igna sa sila pat ko ipadala ba na dito kay magsaka ka naog ka. Kuan sag nabay kuan dito butanganan.
Wala, may ko.
Ina nga pa, choy dalon dito ang kuan o maghukad lang para dala dira. Lami king binignit.
Kinsa man na diya?
Si Witwit. Oh, akong mama. Ina ma, hi guys.
Hi guys.
<laughs> Hi guys.
Kain tayo.
Mm.
Kain tayo binignit.
Kay kuan man karon Good Friday, nagbinignit magtapok mi tanan sa taas.
Hoy, dalo tayo kaldero dire. Ano sudan?
Unsa daw?
Ah, sir na mingita sulanan.
Katulad kay hugasan nimo mao to initan lang. Initon lang to para dili
Na, ay buloy.
Oh, mana ko ma?
mapanos ang kuan.
Mana? Sa kabaso niya, busog pa kayo.
Di man po kayo tamis oh. Pwede man ka.
Ah, tamis kayo? Anda ka tamis ba?
Di kayo ay.
Nya kay oh, isa man ni ka kilo nga kuan.
Tamis mo eh.
Sentral.
Okay, wa na kanaanan gud.
Hmm.
Pagkaon para padagan mo oh.
Hindi, busog ko.
Ang ending ana pura gyud mo.
Luto naman kay itlog ato.
Ha?
Luto.
Ayaw, busog ko man, nanay binignit. Ampaw laylay.
Ampaw na laylay.
Gi-oven man niyo.
Ambo, murag kuan na.
Mm.
Hoy, kita ko pag kuan na. Pagluto sa YouTube gi bulad ang kanang kanon nga giluto kanang nilungag bulad din pagkahuman og bulad gikuan gibulag-bulag sa din ayha giprito din butang asukar mo na may ana.
Ah, magdikit siya no.
Ah. Pagka kuan na kanang lapot na kayo ayha din butang sa hulmahan. Di ana siya.
Ah.
Mm, kita mo ko sa YouTube ani good.
Din ipagbaligya mahal na din kaayo.
Okay, mahal may bugas. Mahal itong bugas eh.
Sa Cebu mat pila mat tulo one hundred. No?
Mahal. Sa una, barato ra kini sa una ba?
Barato ra.
Panahon.
Barato ra man, tulo one hundred.
Pag-abot sa Ozamiz ani dili na ni tulo one hundred tas kwenta ng buok ani.
Tulo one hundred na siguro dito sa asa ko ato.
Ozamiz?
Ah, diha oh.
Ah.
Asa isa naman ata to.
O sana to one hundred na?
Kanang inig gawas nimo padulong dito sa Luyo. Daghan kay diha.
Ah. Ay, o sa ubos.
Mm.
Tulo one hundred di gyapon?
Ay wala ko nangutana. Ambot ako nakakita og an.
Di, di mo na siya madaot ko, basta-basta kay prito naman, gibulad pa yun.
Mm. Ama na kang tubig. Alim na.
Tara oh.
Oh.
Sweet! Tao na sweet.
No, ini pamahaw ba ta?
Nagkaan naman ang witwit ko. No, tagaan ako dito.
Ano pa mahaw guro ba?
Pangkogos to ano ya?
Hmm?
Ang cookies?
Mm. Nadok inday inday hira siya make up. Kay murag nangakampat mag iring ba. Ngayon si Inday Hira, hey. <laughs>
<laughs>
Pag ana, saka man saka sa kuan hagdanan niya. Gikod yung ate pag ana ni Hira ka, ana si Hira, hey. <laughs> Ingko adto kasi mo ate kay murag iring na nga kampat diri oh. Nya gituyo dito niya drawing drawing diri oh. Ana ana.
Eh, mura man siya kuan kanang Halloween.
Alin na mo diri kay aircon na loy.
Ah, unsa may sudlan?
Lutod na imong haday di ana day lahi kay basig ma inig ukap ma imong kaingon sila kaon na na.
Asa may sudlan ani?
Butang na diha.
Unya na na oy.
Ha?
Unya na.
So inya.
Wala naligo na na, wala pa.
Kuan na ako kay inang kunog singot. Saka na mo sa taas sweet, palungan na na diha sweet kay nag-aircon na dito.
Magdala na itong pagkaon oy, matong kaon.
Oh, dito magdala dito, dito ta mangaon.
Ah, maghukan na lang diri pa, di na magdadag kaldero dito pad.
Oh, ay pwede po kaldirin. Kaldirin sweet kani sila.
Ay katong kato oh kato.
Kani, ah kana hugasan na
Ani sila oh, kani oh.
Mm.
nako ni.
Para dili na ta masige kanaog.
Gani.
Anay lamisa dito. Dili na na bakbak na. Dili
Where?
Gahi na ko na mo ah.
Where are you going?
Gitawag na silang manang.
Gikuan na, gi gibutaw.
Oh.
Na. Hindi sa sila sweet mako.
Pasunod sila dire unya.
Wala na sa tagay dito.
Wala.
Diri ra man kay magtapok.
Wala sa tagay dito.
Ano?
Itagaan na nimo?
Tagaan sila? Wala pa. Atdan?
Nay mong gamit.
At pag mga ay pagkita ko.
Kani mo
Dari ta mata.
Ay sige ka binignit dito.
Wala kay nagbinignit man daw ka.
Hmm.
Magbinignit man unta so sila ganina niya.
Dari ta.
Ingon man ko magbinignit ka di wala sila namalik kay kapuyan po si Manang mulakaw.
Ikot, ikot.
Init
Kita magtapo kay para sa una nabta na lagi sa katuig wa nahurot.
Lagi. Lami man.
Nawa man to'y lami. Muto wa mahurot.
Lami man ko na ice skin dihon ma.
Mm.
Unsa man sa nimo pag
Lami na skin dihon.
Ang kanang binignit?
Mm.
Oh.
Oh.
Namo ko nabaligya sa mo sa una sa elementary mo eh kung paliton.
Ah, tuwalya ni Hira. Sweet, dala diri na.
Uy, Ginoo ko ni kurog.
Ano naong?
Mm.
Si Hira pod kay nagkuyawan sa makeup ni Wit Wit.
Naman.
Pagtanaw siya <laughs> ate, ngo lagi. <laughs> Tanawang makeup oh, nang naunsa na ipag makeup.
Ulo na.
<laughs>
Ay, kagapa na.
Mo mo ito doon.
Ibutangan niya kaning pilok-pilok diri murag iring. Na oh.
O baso be. Baso.
Anam ko ako taas.
Ina ha?
Nya kumusta man si Kim Kim gibuk buan pa? Bunalan ka?
Wala na.
Ano man yun sa day?
Nya. Bukbok kay
Wala, unsa nang naa sa
Nya asa
gigunting-gunting ang kurtina.
kaldero Loy? Da, sabaw lagi na.
kuan man, asa project. Nya ang iyang gigunting ang kurtina.
Mm.
Nasunog na na, Loy.
Sunog na ni, sunog ito.
Siya, unsa na, Sil?
Ako na ako.
Ay, sunog man.
Ang unsa man to, ma?
Mama man na.
Ang sobras ikoy.
Hmm.
Sobra sa iro.
Hmm. Ha, ako ang
Balong.
Kalong day.
lapis wala man.
Ah, kalong kalong.
Naon sa gigunting ang kurtina?
Di mo na ta. Mm.
Ni, Kim Kim?
Nimo.
Okay, mga project.
Hala ko, nabuang-buang.
Kulata.
Kulata general oy.
Pataka lang. Unsay project nga human na naman siya eskwela.
Dugay na daw to naitabo me, pero karon na naiban ni mama.
Na.
Hala, mao ba? Anong wala man siya gaingon na mag anong magunting-gunting og kurtina?
Tingala gay ko, may gani dili akong gugunting ato. Na.
Ingana mo gunting mo day ka. Panangit mo sa inahan kay
Mm.
Bisaw dili magamit pa to dili.
Magmana, ah, mag, magunting ko pero manangit ko pero sa tong ako ang tong pundang gigunting-gunting nako nangit ko ato.
Unsa man to magamit pa to dili na.
Gamit kayo mi, nindot kayo kay bulak-bulak.
ibot nimo na T V sweet. No, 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 no.
Katong ukay-ukay nga giukay na mo si mama.
Hala katong bulak-bulak.
Murag ka to, oh, tong bulak-bulak nga puti.
Kato. Na, asa man ron ang gunting-gunting niya ato? Matahi pa man to.
Ala kay abri ito kay.
Ambot lang pud mi.
Matahe na gipino-pino.
Nasa ang witwit.
Matahe.
Patay na. G G.
Mahal ba yato sa kwanto sa
Wala kagwapa
Ito na baso da.
hurim-hurim?
ato.
Baso, baso.
Hurim-hurim na mo gipalit.
Dalag baso, sel. Kanang baso. Ay, ayong baso. Kana ra oh, kanang mga
Abri ele.
Sa hurim-hurim ba ito na mo giukay?
ay mga Sel, mga ingon ani ba, Sel, oh.
Mm, ay man ang gipamuta.
To dito oh. Tulang plastic nga bulak-bulak kay katong hugasan kanang to man sa pink.
Unsa gud?
Ay, kare ah.
Oh, ayun ang baso kay
Kita mother be maabri mo ka ni.
Abri man na. Diya sa primero. Di ba ho, malangay mata ni Hira oy.
Kani pad ah. Pila ka buok?
Oh, kana tanan. Kay butangan kutsara, abi hugasan na kay ikaw na nagtiki diha.
Gwapa lagi ni asa nagpalit ani.
Abo na oy.
Ay, ibon da ini di ay. Expensive da ini.
Ya. Nawang likod ana Avon.
Wala lagi ko kita ni sa ibon kung kwarto ko.
Na, kadugay na ana Ginoo. Dugay na kay ni day, wala ko'y anak ani.
Ay.
Pila na ka buok kay mutuo sa kutsara ko
Dosin.
Kasi ay mahulog dito ha, buak din na. twelve ka kutsara. Dalo na lang ning kutsara dito oh.
Dalo na lang ang kutsara.
Gani. Gihugasan pa nila pa dyan ang kutsara dalon dito. Nanay ko dito kaning luwag.
Nana. So man ni.
Bugnaw na dito.
Bokato.
Oh. Igo-igo ra po na.
Ah, ito ko ang baso diri na.
Ha, baso nimo?
Para inom tambal.
Wala. Ah, kung giugasan mang.
Ay, nara oh. Hmm, guro ni. Ay, gano.
Unsa ni guba na ni?
Hmm. Mga anta guys.
Walang pabugnaw sa to.
Ay.
Ay,
Dala.
Kisto lang suga.
Dala ang kutsara paliw ga.
Ibtang to to ang sel oh, suga diri sel.
ah.
Mm. Mm. Dala.
Ah, tra kong ngiri padungol na diri sel.
Araga.
Kami patong tubig.
Palongan ni Irfan.
Hmm, palungan na lang.
Ibta sa may na.
Oh, ito.
Mana na ibot na.
Kani plato.
Manak.
Bebe.
Balikan na nalap ni Buloy. Manakan na mi diri guys kay bugnaw na ang kwarto ay ang sala di ay. Sala ni sa kumangod sa kaduha. Oh, bugnaw bugnaw na jud siya.
Sa diyang sira na.
Wala pa nabugnaw eh.
Sa palangga, adi pa kayo bugnaw.
Sweet, sweet, sweet. Unsa man sweet, sweet, uy.
Uy, dito ka.
Awa ya.
Ina ba? Amo ni butang. Ay, na.
Lamisa.
There, Netflix ta there. Ay,
Mm, Netflix ba wakwak. Nya talawan di kito.
Okay na. You go. May mong kamay.
Ay ana na to kay
Kami kay hotdog na.
Kami.
Diri dapit to. Diri dapit. Diri.
Ha?
Diri dapit di hangin.
Oh, bumot.
Mm, okay ra daan kinagkuan ko nag-vlog pa ko.
Buwan sa iring.
Ari ka mambo.
Wala pa ka ko ng bugnaw pa ka. Tuyo.
Ba pa may pagkuan dun no.
Mm.
Biyak tiging plata.
Hmm.
Hindi mo hilak, maghilak siya, magluto gahilak ba?
Yes, mm. Mm.
Wala, wala siya mo.
Dako pud ilang sala dire sa taas.
Masabot kay sila dada ron nga dito siya mas kilang sa iti.
Mm. Mm.
Ano?
Mm.
Mo pud ni plano niya ate kay para mabayi daw na ka. Mabayi daw to siya kay tumboy na ka.
Motherland.
Na, ikaw daw magpuyo sa tumboy, bili pa ka matumboy.
Hmm.
Dili tumboy na tudaan, wala pa si dada.
Ano ba ito sweet?
Ha?
Ipin.
Kasi yung buyan dito.
Ha?
Kasi yung buyan.
Si Kuan, Ate
Unsa man?
Ah, sila.
Kring.
Si Pan ba? Si Kim Kim.
Lay ang background
Ano man?
Sa ipin na eskwelahon.
ba si Gojo? Dili ay ako nang gitry.
Ano man?
Dili pwede.
Para di na matumboy.
Bot nga no, pa makagihimo ani no.
Oh, sa plato.
Sa to ay drawing.
Bugnaw na diha, wala pa, wala pa.
Wala.
Ha?
Dira ta taman guys, kay taas na nga to ang video. So salamat sa tanan sa nag-support, sa nag-like and share, follow sa akoang Facebook page, Facebook account o sa akong YouTube channel.
Ko na uy, di ko na kaya.
Salamat sa nag-subscribe. Bye everyone. Amping tanan. Bye.